Yo, what's up mga Lods? Dahil may pasok ngayon, ihatid muna natin yung mga anak ko dito sa school. Ito lang naman yung daily routine ko pag may pasok yung mga anak ko, yung paghahatid sa school. Kasi para sa ating mga magulang is mas kampante tayo pag tayo mismo yung naghahatid sa mga bata sa school kasi alam natin na mas safe, ligtas silang nakakapasok sa eskwelahan. Pagkatapos kong ihatid yung mga anak ko sa school, eh bigla akong nagutom kaya meron pang tirang lechong paksiw, eh babanatin natin yan. Namamaga nga pala yung mata ko, ewan ko kung paano nangyari to. Pagkagising ko nga kaninang umaga eh masakit yung mata ko, tapos nalaman ko na lang namamaga na pala. Habang kumakain nga eh panoorin natin yung isa sa magandang laban ng FlipTop, yung kay Sinio at kay Apex. Napaka-classic talaga ng laban na to, hindi ako makamove on. Pagkatapos nga natin kumain, ipapabuo natin tong mga barya. Ito pala yung mga sales ko dito sa computer shop. Pupunta na ako ng Jollibee kasi madalas ako dito nagpapabuo. Thank you. Pagkatapos nga nating magpabuo ng sales ng computer shop, eh, yun yung papambayad natin sa pinagawa nating mga C P U dito sa computer shop namin. Bali, pito na yung nagpa-function na computer dito sa computer shop. Pagkatapos ko nga ihatid at ma-set up yung mga ibang computer, eh, pupunta tayo para bumili ng lunch ng mga anak ko kasi hindi na ako nakapaghanda. Medyo na busy talaga sa pagkuha at pagpapaayos ng mga computer. Tapos ito na nga, isa-isa na nating ibibigay sa mga anak ko. Bali, yung binili ko nga pala eh, siomai rice. Isa rin kasi ito sa madaling bilhin at paborito nilang kainin pag nasa school sila. Pagkatapos nga nating ma-set up yung computer sa computer shop at mahatid yung mga pagkain ng mga anak ko sa school, pupunta naman tayo ng bahay para ihatid tong mga sirang parts ng mga computer. Ito nga pala yung mga pinalitan sa mga C P U na pinaayos namin. Pagka-uwi ko nga ng bahay, eh, agad na akong naligo at nagbihis kasi schedule nga pala ng O T K ngayon ng mga newly elected barangay kagawad dito sa syudad namin. Kaya nandito na nga tayo sa venue, nasa Patio Victoria nga pala ako dito sa San Jose, Tacloban City. Congratulations nga pala sa mga newly elected at mga re-elected na barangay kagawad dito sa lugar namin at sa buong bansa. Pagkatapos nga ng O T King, eh, bigla akong nagutom kaya nag-crave ako ng bibingka. Naghanap ako ng bibingka, nakahanap ako dito sa Barangay one ten Utap. Kaya bumili na ako ng apat. Tag fifteen pesos nga pala yung isa nito. Masarap tong kapartner sa cappuccino na coffee ko. Sa mga taga Tacloban dyan na nag-crave ng bibingka, makakahanap na kayo dito sa Utap. Sa mismong kanto lang mga lods, mahahanap at makikita nyo agad yung tindahan nila. Pagka-uwi nga ng bahay, agad na nating titimplahin yung Kopiko cappuccino. Ito talaga yung mga merienda na masarap balik-balikan kahit na paulit-ulitin mo, eh, hindi ka magsasawang gawin yung kape tsaka bibingka ay pagpa-partner mo, talagang napakasulit ng hapon mo. Talaga naman, napakasarap na kombinasyon, bibingka at kape. Ito talaga yung masarap gawin sa kape at bibingka, yung isasawsaw mo yung bibingka sa kape, tapos ilulublob mo ng mabuti sa kape, tapos sabay subo.
Bibihirang mangyari to, nagmintis ng dalawang free throw si Nicole.
Maraming salamat sa panonood mga Lods. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang. Peace!